Oy, happy morning yung CMP Garage. Nandito tayo ngayon, punong-puno tayo ngayon. Nakita nyo naman, syempre. Iba't ibang motor mga isasalang natin ngayong araw. Syempre, ayan na, uumpisahan na natin. At eto na nga, yung unang motor natin. Ayan na, nakasalang na, M3 na. Syempre, maintenance yan. 555 package yan. Hindi pa rin nawawala yan eh. FI cleaning naman dito sa isa at linis panggilid syempre. Alam niyo naman dito sa CMP Garage, laging kompleto ang serbisyo. At sigurado kayo. Yan, M3 din ang kasunod. Palit bearing naman tayo dito sa may rear axle. Syempre, medyo kumakalansing na yan. Kaya chinek natin, pinalitan na natin. Uy, nakakuripot power racing bell na pala yan eh. Kaya pala solid yung mga takbuhan ni boss. Ayan na, Honda Click naman yung kasunod natin dito. Ganun pa din, maintenance, maintenance, maintenance lahat tayo dito. At ayan na nga, sinisigurado natin na maayos ang gawa natin dito sa shop. Alam niyo naman dito sa CMP Garage, sigurado ka na may warranty pa. At ayan na nga, tuloy-tuloy ang gawaan natin dito. Yung mga nakita nyo sa labas, ayan, may PCX tayong gawa ngayon dito. Siyempre, wala tayong pinipili. Tapos yan, Aerox. Siyempre, tatapusin natin lahat yan. At ito nga pala, available pa rin yung kalkal degree pulley natin. Plus regrow bell. Ito rin available pa rin yung KR88 natin. Available lahat yan sa Lazada, tsaka sa Shopee, tsaka dito sa Facebook. At the same time, available din to yung 555 package natin na maintenance. Siyempre, hindi pa rin nawawala yan. Bye-bye!